Yan, nandito naman kami sa floating restaurant.
Dito. Gas must be crazy.
<laughs> Yan. Baba muna kami, mga divers. Manghingi muna kami ng makakain dito. Yan. Oh, tsinilas de. Pagka lang usara. Yan. Baba muna tayo dito. Hingi muna tayo ng makakain dito, mga divers. <coughs> Naku, layo. Dulas tayo dito. Yan. Welcome to floating restaurant.
Vlog sa vlog.
Hi, Nika.
Hello, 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 vlog.
Oh, mao ni mga staff diri ha, mga gwapa.
Hello, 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 vlog. Vlogger.
Yan yung ito yung guys na kumakain.
Hi. Hi muna.
Oy. Hi sa. Oh. Tara. Dumating na yung pagkain namin, mga drivers. Yan. Kasi nagugutom na po. Da, grabe, ang dami. O saang. Oh, complete sila ngayon dito, no? Ang daming ano po, shelf, mga drivers. Yan. Kain muna kami. Kutsara. Na, ito kutsara niya. Walang gis. Lah, grabe muna sayaw.
Hi! <laughs> Ako, imo na i-upload karon.
Oh.
Ako na.
Hi, Eugene.
Parang kami na ni Dong.
Hello.
Mga tamo, calamares.
Hello.
<laughs> Yan. Nika, kaya tagkuan ko Nika, kutsara Nika.
Adi siya.
Hindi ka nang
Eugene.
Sama na yun, nag-apilan po nagtinidor oy.
Nora diri oh, pikas oh.
Masa ba?
Ayun ang pinutos da.
Dagko bugay na oy.
Na mo good. Ano day? Kana.
Hap.
Imo na i-upload karon din.
Nya. Sakyan ni ba kay batong mo na ino mo na din.
Tagay pa. Yan po ah. Ha?
Mingaw lagi mo, no? Mingaw. Yung pong guest namin, mga divers, kumakain. Yan, kumakaway pa si Sirio. Ayan. Yung pong bangka namin, mga divers, na yan. Nakadocking na po kami dito kasi high tide ngayon, no? Yan, sana po, mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Paki-share na lang po, mga divers. Ayan, doon sa kabila, no, ayan. Dalawang bangka po yung giyes nila doon. Ayan. Ngayong buwan na po, mga divers, medyo mahina pong turista, no? Bakit kaya pag malakas yung hangin at saka alon, ang daming turista? Kasi ngayon, mga divers, kita nyo naman sa video, grabe ang linaw ng dagat, no? Walang alon. Yan. Kalmado po ngayon. Ang gandang maganda pang sinag ng araw. Yan. Oh, pawaan na lang sa kuan ko, tambal sa luod ba? Yan. Dito po sa kabilang floating, mga divers, no. Ayan naman po. Ayan. May dumadaong po na isang bangka. Grabe. Sobrang hina po sa giyes ngayon, no? Palagi na lang walang ano po, pumunta dito. Pero kung lumakas yung hangin at saka alon, mga divers, no, ang daming pumunta dito, kumakain. Tapos yung tinatawag nila na walk in. Dito po sila kakain, no? Yung doon nanggaling sa ano po, sa tulay. Tapos sumakay po sila ng tricycle papunta dito para makakain. Ngayon lang po, isang lamisa lang po. Yung guest lang namin, si Rio, at saka yung guest namin apat. Yan.
Yan, ano pa day guys, yung maabot daw? Pambot. Yung bangka namin, mga divers. Yan. Nung una po, maliit pa to. Pero ngayon, sobrang haba na po niya, no? Kasi pinalitan na po namin ng ano po, kasko. Yan. Yan. Ito po ay, itong nakita nyo sa video, mga divers, no? Ito po ay Olango Island, Barangay Kauoy. Yan. Ito po yung baybayin nila, no? Ang daming maliliit na bangka kasi halos na bangkang maliit dito, mga divers, paisdaan po. Yung tawag mo ito, pana. Gumagamit po sila ng pana. Mangingisda po sila, mga divers, tuwing gabi. Pag umaga, maghahanap po sila ng mga shell po. Yung mabenta na shell, yung pinaka-famous dito sa island, no? Pinaka-famous na shell dito sa isla, mga divers, ganito po. Ito yung pinaka-famous, mga divers, na yan. Saang. Oh, ang dami dito, saang. At saka ganito. Masarap to. Saka ito pa.
Alang ba alang?
Ha?
Alang.
Alang, bangka. Oh. Yan. Ito yung pinaka-famous dito, mga divers. Ito po. Ito pong dinadayo ng mga turista dito. Yan. Ito mga shell to. Yan. Tapos may ano pa sila dito, lambay. At saka yung tinatawag na lapu-lapu dito. Yan. May iba pang bangkang dumadaong ngayon. Ha? Yan, ito po si Munalio. Siya po ang model sa saang, mga divers.
Ano siya sa?
Oh, magkano po yan, ate?
By serving po to, sir.
Ayan, si Munali.
Aray!
Oh, da. Tindahan ka.
Yan si Mona Lisa. Mona Lisa.
Yan, sila pong ano dito. Yung tinatawag na waitress. Sila pong waitress dito. Yan, may bangkang sobrang hina po sa gis ngayon, no? Kasi sa isang bangka, tatlo, eh, sa amin, apat lang. Grabe.
Yan po, aakyat na po sila. Yan po. Okay, thank you for watching, mga ka-divers.